Kahit libre, marami pa ring mga magulang ang takot pabakunahan na ang kanilang mga anak. Kaya pinaigting ng pamahalaan ang pagbabakuna at dinala ito sa mga eskwelahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Currie Cator.
Walang pag-aatubiling pinabakunahan ni Karen ang kanyang unika iha kontra human papilloma virus o H P V. Ayaw raw niyang maulit ang nangyari sa kanyang kapatid na namatay isang taon lang matapos madiagnose ng cervical cancer. Ito raw ang unang pagkakataong narinig ni Karen ang tungkol sa H P V. Ang H P V ay isang uri ng sexually transmitted virus na posibleng magdulot ng genital warts at cervical cancer.
Ah, bata pa po kasi siya, thirty-two. Nakita ko rin po yung hirap na pinagdaanan niya. Sobrang hirap. Like, bago siya mawala, parang three months yata siyang bedridden. Tapos, ang dami nagbago sa katawan niya. Ayoko mag- mangyari sa kanya yun.
Isa lang ang anak ni Karen sa mga nakatanggap ng H P V vaccine sa mga siyam na taong gulang na babae sa Doctor Albert Alejandro Elementary School sa Maynila. Bahagi ito ng school-based immunization program na Bakuna Eskwela ng gobyerno.
And pinaka-importante, yung lahat ng babaeng grade four, babakunahan natin ng uh, vaccine against human papilloma virus or H P V, na yan nga yung ginagamit, yun ang nagiging sanhi ng cervical cancer. Number three cancer po natin yan sa Pilipinas. Ang una ay lung cancer, so ta- maganda yung programa nyo against smoking and vape. Pangalawa is, uh, breast cancer.
Libre ang mga bakuna kontra H P V sa grade four female students sa mga pampublikong paaralan. Measles, rubella, tetanus at diphtheria vaccines naman ang itinuturok sa grades one at seven. Para matiyak na lahat ng bata ay mababakunahan, aprobado na rin daw ang pitong bilyong pisong budget ng D O H para sa antigens o essential vaccines ng school-age children sa twenty twenty-five. Mas mataas ito sa four billion pesos ngayong taon.
Yung H P V virus, mga magulang, ang ginagastos dyan, four thousand kada bakuna. Ngayon, libre po sa ating mga public high schools. Yung sakit na piniprevent yan, malubha at very serious po.
Sa kabuuan, nasa four point eight million na estudyante ang target mabakunahan sa ilalim ng Bakuna Eskwela Program. Kaya pakiusap ng D O H at ng DepEd, magtiwala sana ang mga magulang sa gobyerno at sa mga bakuna.
Uh, pero nakita natin, ma- malaki pa rin yung vaccine hesitancy. Uh, nasa forties pa. Eh dati nasa nineties na tayo, ninety percent ang willingness na magpabakuna. But dahil dun sa nangyari sa Dengvaxia, bumagsak ng forties. Ngayon, hindi pa tayo nagre-recover.
Karamihan takot sa side effect. Karamihan na naloloko dun sa social media. Ito mga bakuna to, dating bakuna na ito, at ito'y talagang safe at very minimal ang side effect nito.
Magpapatuloy ang pagbabakuna sa mga bata tuwing Biyernes hanggang sa buwan ng Nobyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.